Andrea Brillantes on going solo to A B S C B N Ball twenty twenty-three. Gusto ko magka-moment ako na ayoko nang i-share sa mga lalaki. Masaya at nakangiting inanunsyo ni Andrea Brillantes na sa kauna-unahang pagkakataon ay mag-isa o solo siyang maglalakad sa red carpet ng A B S C B N Ball. Ang A B S C B N Ball o Star Magic Ball ay ang annual formal gathering event para sa Kapamilya Stars na gaganapin sa Shangri-La Makati sa Sabado, September thirty, twenty twenty-three. Sa panayam ni Andrea sa A B S C B N News nitong September twenty-seven, sinabi niyang kumpara noong mga nagdaang taon, ngayon ay mas excited siyang rumampa sa red carpet na mag-isa at walang kasamang ka-love team o kasintahan. Aniya, this is my first walk as a solo artist and not only a solo artist but as a single woman. It's my first ever na solo lang, ako lang, on cam, off cam, ako lang, solo na. Taong twenty nineteen, nang unang dumalo si Andrea sa A B S C B N Ball, kasama niya noon ang former real and real life boyfriend na si Seth Fedelin. Noong March twenty twenty-three naman ay dumalo siya sa Star Magic Prom kasama ang kanyang ex-boyfriend na si Ricci Rivero. Ngayong mag-isa lang siyang rarampa, nakatitiyak daw si Andrea na mag-i-enjoy siya. Aniya, I'm really excited about the ball because the last time parang sixteen years old pa lang ako noon. Ayun yung first ball ko and parang it was really super great experience for me because I was super young. And nadala lang ako sa pressure, hindi pa ako sanay. That was my first red carpet, hindi ko pa gamay yung mga ganon. Now naman, parang mas prepared na ako, mas alam ko na yung mga galawan sa mga ganyan, makapag-ilang gown na naman na ako. So ngayon, I'm really excited kasi feeling ko mas kaya ko nang mag-enjoy ngayon at mas mature na ako. So hindi na pressure yung nagpapaandar sa utak ko. Pinili raw ni Andrea na maglakad mag-isa dahil gusto niyang ipakita kung gaano siya katatag bilang babae sa lahat ng kanyang mga pinagdadaanan. Ito yung time ko eh, ito yung first time kong maglalakad as solo artist. Gusto ko magka-moment ako na ayoko nang i-share sa mga lalaki, ayoko na diin niya. Malaking bagay rin daw ang mga pinagdaanan niyang kasawian sa love life para siyang maging mas matapang at matatag. I'm pretty sure na napakalaking impact sa akin yung mga past relationships ko na talagang na-realize ko na, oh my God, ayokong sayangin yung oras ko at yung efforts ko na dapat binibigay ko lang lahat sa sarili ko. Kasi hindi lahat worth it. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!